Palarong pambansa! Hello guys! Nagpapalarong pambansa kami, ayan na. Pero guys, pera biro, eto na yung panahon kung saan pa ilalagay ko na sa kanilang mga magagandang lugar yung aking mga inahin kasi it's time para sa bakbakan ng kanilang pagpapalakas para sa preparation nga sa kanilang pagbibreed. So ang mangyayari guys, eto si Miss U at saka si Malagandang, pagpapalitin ng kanilang scratch kasi kailangan ni Miss U ng medyo mahaba-habang lakaran, mahabang ikutan para ma-exercise siya. Total naman si Malagandang medyo may edad na, kasya na sa kanya yung maliit na space. So guys, tulungan niyo ako at ililipat na natin sa akin. Gagawin natin to bago magpakain. Oopsie! Upsi dupsi. O, di ba? Kagaling ko manghuli ng inahin. Ganun lang kabilis yun. Manghuhuli ako ng ilahi, inahin. Tapos ililipat ko na siya sa kanyang sariling bahay. Ayun na, si Miss U. At eto naman, surprise, si Malagandang. Uh, may, ginagamit pa namin to, pero yun nga, pang-hardening siya. Tapos, kung kailangan namin magpalabas ng kanyang linya, pwede, pwede pa rin naman siya. Pero sa ngayon, medyo alalay na lang kasi may edad na rin siya. Ay, kawawa naman. <laughs> Sorry. Nabitata yung leeg niya. So, let's start. Magpapakain na ako. Guys, marami na akong battle scar. Ay, hindi naman. Battle mark. Ayan. Ito pa matindi. Yan. Yan. Kasi kaninang maaga pa, nagbitaw kami. Ayun. So, ayos naman yung kanilang, ano, yung kanilang pagpapakitang gilas. So guys, yun nga, unahin na muna natin magpakain dito sa akin naka-free range na mag-isa. Kung mapapansin nyo, meron akong ginagamit na takalan na magkabilaan, yung kulay blue dito, yung forty grams, dito naman yung twenty grams. Kaso kay Barangay Donna yun. Minsan magpapakain siya, magpapakain din ako, sabay kami. Kailangan ko pang hiramin. So ang ginawa ko, hmm, bumili ako ng marami. Para isang manok isa. Huh. Diba? O, diba? Guys, kung gusto nyo naman itong makabili, alam nyo na kung saan pupunta kay Barangay Donna. Mayroon siyang link ng ganito niya. Ayan. forty grams, tsaka twenty grams. Ayan siya. Yung kanyang-kanyang itsura. Aray! Kanyang itsura ganito. Ayan. So, meron akong ganito. Hindi ko siya papahiramin. Sa akin lang to. Saan na ba to? Oh, halika na dito. Kain ka na. Kumain na kayo. Kayong dalawa. Huwag magulo. Ay, aray, hala.
Ganun lang magpakain. Tapos, unahin na natin yung magkakapatid na dito na white kelso. Naglagay kami ng doble na tubig kasi sobrang init. Ngayon, dobleng tubig ang ginawa ko. Ayan, sa sobrang makasarili ko, madami na akong scoop. Oh. Ito na, ito na, ito na, ito na. Oh, kain na. So guys, yun yung aking istorya ng aking <laughs> measuring cup. Ayan. Although, mayroon din naman ganito. Dati, mayroon kaming ganito kasi yung Thunderbird, pag bumili ka ng isang sako, mayroon kang free ganito. Ngayon, wala na silang pinamimigay na free na ganito. So, nag-opt na kami na bumili ng pantakal. Which is good naman kasi mayroon siyang half tsaka mayroon siyang full. At sa wakas, eto na tayo sa successor. Eto na yung papakain natin sa ating mga inahin na kanina pa nagugutom. Kasi inuna naman natin pakainin yung mga white kelso, diba? So, sila na. Siyempre, si Malagandang, alam nyo na, diba? Oh, ito. Uy! Hindi ka kasya? Wait lang. Oh. Yan. Sige, mga anak. Oh, wait lang. Buttercup. Ano iya amay ka? Kuko ko yan. Kuko ko yan, hindi yan mais. Tinutukan niya yung kuko ko. Ah, sagoy, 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 Buttercup. Huwag ka dyan. Tingnan ko lang kung makaporma ka dyan kay Buttercup. May kumain tayo yung pagkain mo. Oh. Eto, kasi kanina sa sobrang init, nilagay muna sa malilim yung pagkain sa kainumin. Wala din to, wala din to. Ano yun to? Cutex ko to, Cutex. Nagpa-Cutex ako eh. Oops. Tapon na natin to ha. Kanina sobrang init, kaya nilagay natin yung, oo, yung kainan sa kainumin doon kasi kawawa naman sila. Alam nyo ba na yung mga manok, maski gaano pa sila kagutom, kung nasa sobrang kainitan yung pagkain, halos hindi nila gagalawin. Kasi baka ma-heat stroke sila, which is, totoo naman, ikaw ba naman kung ma-heat stroke ka, di ba? Di hindi ka nakakain sa arawan, kahit magutom ka na lang, ang gagawin nila, tuka, silong, tuka, silong, kawawa, marami silang effort, marami silang energy na nakukonsume. Parang hindi maganda yung napili kong kulay. Parang akala nila pagkain.
Mm-mm-mm. Mm. Yan si Lucky. Lucky siya kasi na, na ano yan, na, napanalunan sa isang raffle. Gusto ko nga, gusto ko nga ang pangalan niya Britney eh. Ano, ay, huwag ka dyan, huwag ka dyan, huwag ka dyan, mapapagalitan ka. So yun ang ating pinapakain, sama-sama na silang pinapakain natin. Maski manok pa siya ni Barangay Donna kasi basta mga girls, papakainin ko, sabay na yan siya. Para hindi naman siya nakatingin, di ba? So ngayon, tubig naman ang ating ibibigay sa kanila. Meron tayong tubig days. Tapos meron naman tayong vitamin days sa kanila. So yung ating tubig days, mga, mga araw yun na ang pinapainom natin sa kanila is tubig lang. Tapos meron naman din tayong araw na pinapainom sa kanila yung ano, egg one thousand or kung ano mang vitamins. Basta meron tayong mga break na tubig lang. Which reminds me, kailangan ko nang kunin yung kanilang tubig kasi nandun sa malayo. Nagpuputik yung kanilang ano, yung kanila <laughs> inuman, napupuno ng buhangin. Kailangan linisin. Mm-mm-mm. Bago ka pa mabilaukan, minom na ka. Tingnan mo naman yung kanyang inuman. Di ba? Kaya, kaya kailangan linisin. Di mo alam na kung ano yung kasama dun sa dumi na yun. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na. Mm-hmm. Kailangan maganda yung pagkakalinis natin kasi di ba yung mga dumi, baka biglang mayroon palang ibon na pumunta, nakiligo, kaya ganun kadumi yung inuman, tapos maiinom ng mga alaga natin, baka magkaroon sila ng sakit. Hindi natin alam ha, baka magkaroon ng, ng dala palang sakit yung mga ibon, doon sila naligo, or mayroong maaga pa lang na lumabas na palaka, nakiligo dun sa kanilang inumin. So, ano na, mag-ingat-ingat din sa mga ganong mga nagdadala ng sakit. Yung ating pagpapakain ngayon, laid back lang kasi hindi tayo naghahabol ng oras kasi maganda yung araw. Pero sa mga susunod na panahon, parang hindi magkakaroon ng magandang araw kasi mayroon daw paparating na bagyo. So kailangan, ang ibig sabihin nun, i-secure na natin ang ating mga alaga.
Mm-mm-mm. Yung naka-off. Tapos guys, di ba syempre pag babagyo or uulan na ganyan, kailangan talagang secure na sila kasi pag maulan, nagkakaroon din ng sipon yung mga alaga sa sobrang basa sila. Kahit kaya nila, di ba kasi sabihin natin na mayroon naman yung mga balahibo, kaya naman nila. Oo, kaya nila. Pero pag sa sobra-sobra na, nagkakaroon pa rin sakit yung ating mga alaga. Pag may sakit sila, problema na sa isip na makakagastos pa tayo. Literal, magkakagastos tayo kasi sayang naman kung papabayaan natin. So, at least, prevention muna tayo. Kung kaya natin lagyan ng silong, kaya natin lagyan ng dahon, trapal, yung kanilang mga lalagyan, gawan na natin ng paraan. Diba? Guys, bago ko pala makalimutan, shout out kay Rio Balyarbare. Shout out sa'yo. Grabe na tabunan yung comment mo, kaya ngayon lang kita na shout out. Shout out sa'yo, tsaka mag-ingat ka, tsaka salamat sa iyong panonood dito sa akin. Siya nga pala guys, may nag-comment sa akin, si Sir Razel Sita. Sabi niya, paano daw ba ako na-train ni Barangay Donna, magustuhan ko yung pagmamanok? Kasi ganito yun, sinama niya ako sa expo, ng mga Hobby Expo sa Manila. Pagpunta ko doon, may nakita ako mga nagmamanok, mga babae. Nandun si Miss Budget Aguilar, di ba? Tapos yung Three Angels ni Sir Biboy Enriquez. Nandun din si Miss Roxy, si Osang. Ay nako. Tapos syempre si Iron Lady. Tapos naman naisip ko, ah, pwede pala yun. So mula nun, naghanap na ako ng mga girls na mahilig sa mga manok. Marami pa naman akong nalaman kung sino-sino sila. Tapos ako naman, so sa bahay, dahil may mga sa Barangay Donna, pwede rin ako. Nagpapakain ako hanggang sa nagpapainom. Tumutulong ako kay Barangay Donna magbakuna, magbigay ng vitamins, magbigay ng lahat-lahat na. Tapos naman sabi ko, bakit wala kang ganitong lahi? Bakit wala kang ganitong breed? Bakit dapat ganito yung sayo? Dapat ganito. Ito yung Barangay Donna naman. Ang dami mong pinapakialaman, magsarili ka ng manok. Ako naman, masunurin. Ayan, bumili ako ng kauna-unahan kong alaga. Si Buttercup, ayon. Siya yung aking kauna-unahang alaga mula kay Sir Biboy Enriquez. Tapos yung mga anak niya, iniipon ko, yung, yung pinagbebentahan ko, iniipon ko. Kasi meron akong iniisip na gusto kong bilhin ulit. Sa ngayon, okay naman, medyo makakabili na tayo, pero di ko muna sabihin kung ano sa inyo yun. Pero yun ang pinagmulan ko. Dahil sa pakikialam ko sa lahi ni Barangay Donna, na gusto ko ng ganito. Sabi niya, magsarili ka. Nagsarili ako. Pero syempre, ngayon, hindi ko naman talaga memorize yung mga manok. Binabantayan niya pa rin ako. At syempre, nagpapa-advise pa rin ako kay Barangay Donna. So, ganon, Sir Russell Zita, ganon ang istorya ng aking kahiligan sa manok. So, ako si Aling Mimay at yun ang aking istorya. Bye-bye!